Yo, what's up? Dito tayo ngayon men sa City Hall. Pansin nyo, no? Ayun, no? Laki na ng pinagbago rito. Lalo tong building na to. Ito yung building ng Public Works and Highway, parang gano'n. So, ayan, no? Pakita ko lang sa inyo, men. So, ayun yung Commerce Building. Hindi ako magkamali, yung diretso na papunta na yan, papunta ng NKTI. So, galing ako dito sa miscellaneous fee. Yan, nagbayad ako ng health card. <laughs> So, yun. Ang kwento kasi nito is, dun sa aking pinagtatrabuhan, dyan sa Camp Crame, sa hospital. Actually, meron nang naglalakad dyan eh. Shoutout po sa mga taga-post. So, sila yung nagdadala rito ng mga data, parang ganun. So, ayun. Ayun na pala yung City Hall nila. Ganda. Laki na ng pinagbago talaga. So, sa tagal ko nang di nakapunta rito, almost 12 years. Ngayon lang ulit ako nakapasyal. 12 years. Mula nung mademolish kami sa dyan sa may ano, Balara. So ayan, daming nakapila rito. Ito yung building ng ano, Quezon City. RR? Risk, parang gano'n. Management Office.
Christmas bulletin.
Daming titinda. So ayun, nagbayad ulit ako again. <laughs> Kasi yung ginamit kong ano, FB account. So dinisregard yan ni health card. So sa mga gagamit ng Facebook account nyo, huwag nyo nang gawin yun. Pag kayo, mas maganda pala yung email. Mga ganun, or Gmail. Ito na pala yung Hall of Justice, oh. Grabe. Ang dami nang pinagbago. So ito yung building ng mga bird. Kung maalala ko nun. Yung Hall of Justice, ang ganda na.
So, yung health building department, ayan pa rin. Laki na rin ng pinagbago niya, maganda na. Hindi gaya dati, siksika yung mga tao. Alala ko nun, nag-a-apply ako niyan nung ako'y barista pa. So, andyan yung building ng ano, regarding sa mga disaster. So, shout out, meron akong batchmate dyan. Si Maala. Sheila Maala. So, yun lang. Yan ang aking for today's video. At pupunta na ako dito sa health department building. Galing. Diyan yung ano, Kalayaan Avenue. Punta dyan. So, ayan. Good morning everyone. Padong.